Tatanim na sila. Salubong. Ayan oh, may mga ano na. Tanim. Pakwan. Ayan. Ito, daming isda oh. Hmm. Ito yung tulay. Eh, tulay. Tulay ako ng tulay. Kalsada. Pupunta sa Third Island. Yan mga ka-adventure, nandito na tayo sa Kalsadang Bato. Punta sa Third Island. Yan. Walking, walking tayo. Ang sasakyan. Ayan yung lugawan. Sarado. Ang lugawan sa bukid, sarado. Dalawang araw ko nang pinuntahan to, sarado na naman. Oh, may mga talong-talong siya. Eh, talong ng may talong. Ah. Tawid tayo dito sa may dike. Dike, dike. Dogi, pati tayo ha. Bawal kagat. Amoy melon. Yan yung tulay.
<laughs> Matigas naman. Tabi-tabi po. Kikiraan po. <laughs> Kikiraan po. Ayun.
Masyado malalim pa ron eh.
May tubig pa.
Sige.
<laughs> Kailangan mo ng Kailangan mo ng putik sa <laughs> Bababa ka sa syudad.
Well, bababa kasi minsan ng buwan.
<laughs> Oh, di ba masarap mag ano?
Hindi.
At tawag doon, hindi, ere, manok.
Mangisda, mang, mang, manok.
Yung manok. Ah, uh, sinampalukan.
Ay na, ano.
Di ba inanuhan ng buhangin yan?
Ito'y basketball.
Ano basketball?
Ina, paghapon. Marami raw doon tao.
Daan?
Oo.
Reklamo niya yun.
Yun daw lagi niya nakikita yung basketball.
Ba, may, may sidecar na to nga, no, tricycle.
Puti.
Ayun na ang bahay ni mother.
Ader. Wala na, putik na yung bahay mo.
May ano oh. Tubig oh. May tubig. Na ano?
Puno na wala naman silbi.
Oo nga, tinatanong ko ano bang puno yun. Pero pampatibay din ng bakod yun.
Pero okay na yun. May bahay.
Nagsuswimming.
Ay, di ba? B B D.
Nagsuswimming sila. <laughs> Nagsus Nagsuswimming.
Yan.
Ano nahuli mo dito? Tilapia.
Tapo, Taiwan.
Ah, Taiwan. Karpa, no? Sige, good luck. Galingan mo. <laughs> Ano sila?
Marude!
Oplan, Alice, Water Lily.
Pagtiro, baka mahulog ka sa bangka.
Ayan na, may tulay na.
Lapit na. Konti na lang.
Marami ka ng record.
Sulong, Calumpit, taas noo. Happy Teacher's Day. Diyos ko po, October pa.
Pagbilan nga po. Ay! Ay! Ano ba? Oh, sabi ko na nga ba.
Pagbilad!
Oh, tonto.
Ang bango!
Oh, ano po ba ang menu?
<laughs>
Ganda ng pwesto niyo ah.
Ang ganda na ng pwesto nyo.
Wow! Ang galing!
Bless you!
Teka, magtitimpla akong kape. Sige na, huwag na kayo masyadong mag-abala.
Kaya mataranta! Kami lang to!
Ay, ito po yung tindahan namin.
Ayos. Ayos pala yung pwesto niyo ah.
Ang ganda ng tindahan!
Alam ko naman to.
Ah, oo.
Daanan.
Araw na. Oo. Oh, ba't magkakape pa?
Dami nyo palang paninda. Nakakatuwa na may tindahan nyo. Dami palang laman.
Eh, sandali lang ah. Kape, kape.
Wag na!
Ako na tayong tama.
Ah, pang Valentine's!
Ganda yung pwesto pala to.
Huwag na, ganyan ka na lang mag-focus. Nagbayad kami sixteen thousand. Pinaayos mo yun, di ba? Hoy, magtitinda akong kape, sandali lang.
<laughs> Oh, welcome to Eileen's Sari-Sari Store daw. <laughs> Ang ganda! Ang dami nyo paninda. Masayang masaya yung tindahan nyo.
Oh, syempre, tubig.
Ayun, pag maluwag na, titinda.
Tingin nga tubig.
Maganda, oh. May pang Valentine's Day.
Tita Mel eh.
<laughs> Dami.
Upo muna ako, masakit na yung likod ko.
<laughs> Ah, may ano pala sila dyan? Ah, may upuan na konti.
May kape yan din.
Ganda ng pwesto nyo. Masayang masaya, oh.
Ay, oo nga daw. Nag-ano, no, sa hangin.
Yeah, bili tayo ng siopaw. Asado and uh, bola-bola. Homemade siopaw. Yun.
Tatanong nga sa akin yun, saan daw siomay?
Siopaw. Ayan, oh.
Ito yung bola-bola.
Bola-bola. Ito yung asado. Ayan. Ginataang bilo-bilo. Order na kayo. <laughs>